Yun mga kagala, luto na yung lechon paksiw mga kagala.
Ay, nalimutan ko na sili.
Yun. Yun, yun, magandang araw mga kagala. Magcha-chop tayo ng ano, ng lechon. Yun, may padala si boss. Pinadala sa atin. At lulutuin natin. Yun, ang luto ay lechon paksiw mga kagala. Yun. Yun, nandito yung lechon mga kagala. Chinachop ko pa. Kailangan natin mapaliit ng ganito kaliit, oh, para maluto na lechon paksiw. Ayan, napakarami mga kagala. Ayan. Napakarami. Ayan mga kagala, oh. Ayan ang ating lechon paksiwin. Lechon paksiw mga kagala. Abang-abang mga kagala. At ichachapin ko pa ito. Yan mga kagala, nagugurulong na. Yan, yan. Yan mga kagala, ang lechon na padala ni boss. Yun, lulutuin natin. Lechon paksiw. Yun, abang-abang mga kagala. Gimik. Yun mga kagala, mag gigisa tayo ng bawang sibuyas. Pinagsabay ko na yan mga kagala. Yun. Yun, abang-abang at lalagay na natin yung ano, yung lechon. Yun mga kagala, lalagay na natin yung lechon na in-slice natin. Napakarami mga kagala. Salamat sa nag-sponsor, sa boss namin. Yeah. Alon tagumpay ito mga kagala. Kainaman. Ayan mga kagala. Lalagyan natin ng paminta mga kagala. Nayan ang paminta. Binuhos na. Nayan pa mga kagala. At lagyan natin ng pampalasa mga kagala. Wala pa itong ano sa atin, komersyal. Kaya pampalasa pa lang. Bitchin. Baka naman. Ayan. Ay, lalagyan pa rin natin ng pampalasa ulit mga kagala. Ginisa mix. Yan, yung baka naman.
Ayun, at halo-haluin lang natin mga kagala. Kaya parang ang lakas ng apoy ah. Ah, halo-haluin ko itong mga gagalingan. Maramantika ng mga kagala, ang bango pati. Lagyan natin ng tubig, naya na. Ayan mga kagala. Lagyan natin ng tubig. Yun mga kagala. Medyo pakuluin lang natin para ma-mix yung ilagay natin pampalasa. At ilalagay na rin natin yung ano, yung Mang Tomas.
Kinain.
<laughs> Yun, at lalagyan natin.
Hindi nga pwede kainin.
Kainin mo bagay yun.
Hilaw kakainin. Kung luto.
Kung kinilaw.
Pwede mabali ng suka. Pwede.
May dalang litson yun. Meron siguro.
Mga dala lagi. Ha?
Meron, meron ay.
Meron lagi yun. Pag dala lagi.
Wala.
Na, di mawawalan.
Naroon na lang doon ano. Ayan, linagyan natin ng Mang Tomas mga kagala. Tatlo.
Ya, walang dahon.
Tuloy, kita
Laurel.
Ay, laurel pa daw pre.
Ay, ito.
Tapos ano pang lalagay mo dyan?
Paminta.
Yun lang.
Ay, paminta.
one point five na Coke.
Paminta, may paminta yata yan.
Meron na po.
Paminta mo.
Tayo.
Oh.
Tapos Coke daw. Yan ang kapartner daw niyan, Coke.
Sabi ng one point five doon. Ay, ito. Dagok.
Yun mga kagala.
Dagok.
Nalagyan na natin ng Mang Tomas. Yun. Tatlong Mang Tomas mga kagala. Napakarami kasi niya mga kagala. Tikman natin. Ay, napakainam.
Dinali na yun.
Lagyan natin ng at lagyan natin ng asin mga kagala.
Huwag kang magulo muna, pare. Huwag ka muna magulo dyan, hawa.
Yung maputi.
Oo. Yun, linagyan natin ng laurel mga kagala. Lagyan natin ng abainting laurel. Yun na. Tuhuli pa yung ano. Yun, napakainam mga kagala. Ay, bumango agad. Nilalagay pa lang ang laurel mga kagala. Yun, abang-abang sa pagluto nito mga kagala. Yun, maraming salamat. Yun mga kagala, luto ng lechon paksiw. Yun, ready na. Nakasandok na tayo mga kagala. Ayun. Yun, maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta kay Jal Gala.
Thanks for watching.